Hello mga kapuso! Ako si Doktora Anna Tuazon, ang inyong kakwentuhan na psychologist sa Share Ko Lang. Tinanong namin kayo kung may age limit nga ba sa pag-abot sa ating mga pangarap. Pag-uusapan natin ang inyong mga shinare kasama ang sixty-two-year-old bar passer last year na si Attorney Rosula Calacala.
Good morning, uh, Doc Anna. Good morning sa ating sa lahat ng ating kababayan saan mang sulok ng mundo.
Paano po ba nagsimula? No? Paano nagsimula ang inyong pangarap na maging abogado?
Wala sa aking hinagap na pag na ang pag-aaral ng law uh, noong maliliit pa ang aking anak at saka noong nag-aaral sila. Noong nakapag-aral na sila, naging bakante na ako, Doc Anna. Uh, so, araw-araw, after na nag-aral, na, na, nakapag-aral na at may trabaho na ang mga aking ang, ang aking mga anak, naglalaro na ako sa computer, Ma'am Anna. Pagkatapos kong uh, pag naggaling na ako sa office, naglalaro na ako. And so sabi ko na pag-isip-isip ko, ano ba, for the rest of my twenty years ba? Of the rest of my life, eh maglalaro na lang ba ako? Ganon ang inisip ko. At saka isa pa, Ma'am Anna, palabasa kasi ako. So sabi ko sa sarili ko, eh, wala naman akong kursong matatapos sa basa ng basa. Yun, kaya isa rin yun na, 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 na rason kung bakit ako nag-aral. And then, nakikita ko may mga senior citizen kasi na hindi na busy sa life nila. And then, makakatulong pa ako sa mga uh, ibang tao. Especially po sa amin, wala pong mga abogado po sa amin na nag, uh, uh, wala pong abogado sa amin na nag-i-stay kasi nga po mga bata po kasi sila. So they have more opportunities doon sa syudad.
Mm, okay.
Yun, kaya ako naisip <laughs> na nag-aral ng law, Doc Anna.
Eh, hindi naman po ito ang unang beses niyong nag-aral, hindi po ba, attorney? Di ba kayo din naman nakapag-graduate, naging C P A? Actually, yun po na- napansin ko sa inyong storya, no? Parang, actually, ang dami niyong pinasok <laughs> na iba't ibang trabaho, iba't ibang, ano ba, iba't ibang hats, di ba? Hindi lang kayo nanay, hindi lang kayo nag-alaga ng bata, nagsumikap din kayo. So, kamusta po yung mga, di ba? Hindi pa po ba kayo nagsawa sa pag-aaral?
Hindi po nakakasawa ang pag-aaral pagka ito ay naging lifestyle mo na, Doc Anna. So every day you are seeking uh, something to learn. Doc Anna, ano, uh, actually, uh, uh, humbly, I, ano, setting aside my ego, ano, eh kasi ano, uh, tama yung sinabi mo na achiever ako. Lahat na yata ng, ng civil service examination na, na-take ko na. <laughs> O, ganun. So, inaaral ko yon bago ko tinetake para ako'y makapasa agad-agad.
Mm-mm. So, na-curious po ako kasi sabi niyo, di ba, nagsimula yun dun sa tinatawag natin may, emptiness, di ba? Parang okay, okay na yung mga anak niyo, di ba? Parang anong gagawin ko?
Yes.
Sa inyo po, ang unique sa inyo, di ba? Hindi common, ay, sige, maglo-law ako. Law is one of the hardest studies to do. And the bar exam is one of the hardest exams one can take in their lives. So, <laughs> di ba, pwede naman po kayong nagtuto, uh, sabi niyo nga, mag-aral ng leisurely, di ba? Magbasa ng mga, ng leisurely as well. So, paano niyo po naisipan, sige, kakaririn ko to, kahit mahirap?
Ah, uh, kwan kasi nung ano, uh, Doc Anna, nung, nung sabi ko kasi, nung, nung nalaman ko yung kursong yan, sabi kasi ng kaibigan, "Ma'am, mag-aral ka ng law." Nag-aaral na ako ng law, sabi niya. Pero siyempre bata yun. Eh, ah, sabi ko, oo nga. Kaysa, kaysa naglalaro ako araw-araw, mag, mag-aral na lang ako ng law, sabi ko. And I have to do it at the shortest possible time kasi late na nga ako. So, kung, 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 uh, uh, kung, kung lalaruin ko pa yung pag-aaral ko, it will take me six, six years to eight years at hindi ko pa matetake one yung bar, it will take another ten years. What's the use na uh, being a lawyer at such age na seventy na ako? It would be too late na. So, uh, ginawa ko ang lahat ng paraan from day one hanggang ako ay uh, nag-take ng bar para ako ay mag uh, tatapusin ko lang yung law school ko ng four years and then take one sa bar. Ginawa ko lahat-lahat, pati yung pag pag-pray ng sagad-sagad sa Diyos sa huling huling minute ng aking exam. Ginawa ko yun para ako ay magiging abogado, Doc Anna. So, I did not waste any time.
Mm-mm.
Pero siyempre, I have obligation, social obligation pa rin to do with, with my classmates. So, hindi ko sila pwedeng tanggihan pagka nandito sila sa, sa lugar namin. Pero outside, tinatanggihan ko talaga sila. That I have done for four years.
Uh, lahat idinelegate ko sa aking asawa, ang pagluluto, pagpapakain sa akin. Siya lahat-lahat, pagdadrive sa akin. Siya lahat-lahat para magawa ko yung, yung, yung pag-aaral ng todo-todo. Eh, may trabaho din kasi ako, ma'am. So, yung eight hours ko, nandun din sa, sa opisina. So, the rest of my time habang nakapikit ay naka, naka, nakabuka ang aking mata, ay nag-aaral ako. Doc Anna, ano ba yan? <laughs> Matanda na, sobrang nag-aaral pa rin. <laughs>
So, kamusta po kayo since <laughs> nakapasa po kayo ng bar?
Doc Anna, uh, this time, kasi uh, employed pa rin ako sa L G U. Pero hinihiling ko na ano na mag-limited practice ako para makatulong ako dito sa Jones. Kasi uh, ang Jones is a first first class municipality. Eh wala po kasing yung mga batang lawyer, they don't want to stay there kasi nga yung opportunity, opportunity nila is limited. Unlike kung nasa uh, nasa city sila, eh marami silang opportunity.
Mm-mm.
And so, I take this an opportunity na makapag-serve sa aking mga, ka, mga kababayan as a notary public or uh, as uh, as a litigation lawyer kasi wala naman silang malalapitang iba na, na malapit kundi sila pupunta sa syudad.
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
So, nandun lang ako dahil nga ako ay may edad na, hindi na ako ay, hindi ko na pangarap ang pupunta pa sa mga malalaking syudad, city para ako ay mag-practice, uh, Doc Anna.
Mm-mm. Yeah. Yan din po kaya ang isa sa mga advantage na you, you know, you took your time, di ba? Na mature na tayo bago nag-law. Kasi kung bata ka, inisip mo, kailangan kumita ko sa pagiging abogado. Kailangan malaki ang kita ko. Ngayon, wala ka ng pressure, di ba? To do that.
Wal wala na kasi tapos na ang mga aking mga anak, Doc Anna. Eh, ang iniisip ko lang eh, yung, yung may kumakain ako araw-araw.
Mm-mm. So, tinanong namin ang um, ating mga kapuso kung anong tingin nila kung may age limit nga ba sa pag-abot ng ating mga pangarap. Ang sabi ng isa nating kapuso, age should never be a barrier when pursuing your dreams. With unwavering determination, passion, and willingness to learn and grow, individuals can achieve their goals at any stage in life. Now, meron pa tayong dalawang kapuso na nag-a-agree. Yung isa, sabi niya, walang age limit mangarap because your only limit is yourself. So believe. Even though, sabi niyo nga, bawat oras, di ba, naka, na nakabukas ang mata niyo, nag-aaral kayo, na-enjoy niyo rin po ba yung intensity?
Ay, Doc Anna, kasi hirap, uh, mula pagkabata ko, hirap ako sa buhay. So, yung paghihirap lang sa law school or uh, the anything that comes with it, parang ay, normal na sa akin yun kasi nga sobrang hirap ko nga nang, na, na nag, uh, nang, nung ako ay nag-aaral pa. Mas masahol pa ang aking tinahak na, na daan noong kabataan ko kaysa nung naglo-law school ako. So, yung mga challenges na lang nung mga nung matanda na ako, part of being part of being alive na lang.
So I think that's one of the advantages din na especially pagdating sa pag-aaral. Kung ang pangarap po natin mga kapuso ay mag-aral, maging doktor, enhinyero, di ba? Uh, abogado, yung mga academic, in a way, pag medyo mas mature tayo, mas matanda, at saka in a way, tama po ba, sinigurado nyo na mas okay na rin kay, ang estado nyo sa buhay. Kasi kung ginawa nyo to nung bata kayo, baka actually mas mahirap siya.
Oo, Doc Anna. At saka Doc Anna, sa totoo lang ano, napakahirap ng law school.
Mm-mm.
At sinasabi ko sa mga anak ko lagi, ang hirap naman itong subject ito, hindi ko na maintindihan. Mama, <clears throat> sasabihin ng mga anak ko, Mama, sabi na, hindi lang naman ikaw ang nahihirapan dyan. Lahat namang ng law students hirap dyan. Huwag kang mag-alala, okay ka. Tapos, at saka, Mama, pinasok mo yan, eh, ginusto mo yan. Eh, panindigan, panindigan mo na. Yun, uh, I have to go on dahil sa mga kwan nila, mga push, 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 push.
Mm-mm.
Kahit hindi, uh, <clears throat> yun ang maganda sa ano, sa galing sa mahirap. Kahit ayaw nila kung gusto mo at uh, yun ang kapakanan mo, uh, yun ang ambisyon mo, eh gawin mo dahil yun nga ang gusto. Eh, eh mga may isang classmate ako, tsaka mismo yung nanay ko sabi, matanda ka na, hindi ka mag-aaral. Gusto ko eh, mag-aral.
Mm. Mm-mm.
So kahit anong gagawin nila sa akin, hilain man nila ako dahil gusto kong mag-aral, kahit anong gawin nila, mag-aaral talaga ako, Doc, Doc Anna. <laughs> Pero ang nanay ko, Doc Anna, namatay before mag-take ako ng bar.
Mm.
Um, she died uh, February fourteenth, twenty twenty-three, just before my graduation. Ang graduation ko is June seventeenth, twenty twenty-three.
So dumanas pa kayo ng grief, no? Pumanaw ang inyong i- an- ina.
Yes.
So that, that must be hard.
Oo. Very, very hard. Kasi every, every pagka, pagka naalala ko yung nanay ko, i, ano, iiyak ako. Pero sabi ko, hindi dapat ito ang, kasi ang, ang life natin eh, I have to accept na Ang death is part of being alive. Yun ang lagi kong sinasabi. Ang nanay ko is uh, talagang she has to go na, matanda na. So, pagka, pagka naisip kong nanay ko, lagi kong sinasabi, uh, nahihirapan lang din ang nanay ko pag alive siya. So, I have to accept na uh, she has to go. Ako kasi, eh, uh, hindi, kung yun lagi ang iniisip ko, yung nanay ko naman nawala siya, eh, wala na akong magagawa doon. Pero when in fact, itong future ko na maging lawyer, may magagawa ako. So yun, I have to accept grievance as part of uh, the challenge to become a lawyer.
Mm-mm. Has there been a time na medyo, di ba, nag, pinag-isipan nyo, tarang, tatapusin ko ba talaga to? Kaya ko pa ba to?
Ay, naku. Ay, daily yan na habang nagbabasa ka, iniisip mo, oh, gusto, mararanasan ito talaga ng lahat ng law student. Gustong gusto mo everyday. Natatawa ka pa nga dahil, ano ba itong pinasok ko na ito?
Mm-mm. So, parang tinanggap mo na lang yung pagdududa na yon araw-araw.
Ang hirap-hirap. Eventually, na-accept ko na na ganun pala ang law school kasi uh, nung nag, nag uh, umenroll ako ng law school, hindi ko alam na ganun pala. Akala ko parang masteral lang na papasok ka, makikinig ka, hindi pala ganun.
Sabi nung isa, kung matanda ka na, kaya mo pa bang kumayod ng husto, magpuyat, mag-travel, et cetera. Kaya habang bata ka pa, gawin ang magagawa mo dahil oo, may age limit ang pag-abot ng pangarap. Dahil pag tumanda ka na at di mo na kaya, hanggang pangarap na lang yon. At age of fifty, unti-unti nang mawawala ang pangarap ng tao. Grabe naman to, no? Binigyan ng age limit. Ano po yung masasabi nyo? Ito, doon sa mga sinasabi nila, may age limit, mas mahirap kumayod, um, at age fifty daw, unti-unti nang mawawala ang <laughs> pangarap ng tao. Ano pong masasabi nyo dito at sixty-two?
So, the best way talaga is, the best time talaga is to do things. Kung may, may paraan, may resources, is to do it earlier, the better talaga.
Mm-mm.
Kasi you have more opportunities. Pero para sa mga matatanda na at hindi naman sila nagkaroon ng opportunity gaya ng mga bata. Gaya sa akin, hindi naman ako nagkaroon ng opportunity to have money to go to school after my college life. I have to um, I have to earn my own upkeep after my after my college life. So wala akong uh, wala akong luxury or wala akong extra money to go to uh, to to higher education. So yun, hindi pare-pareho ang tao.
So rather than po sa edad mag-focus, ang na-, naririnig ko po sa inyo is, di ba, kung kailan dumating ang opportunity, whether yan ay nung bata ka pa or biglang nagkaroon ka ng opportunity at fifty, pag, di ba, grab it. The moment the opportunity is there, the resources are there, di ba, may tumutulong, sumusuporta sa inyo.
Grab it.
Huwag niyo isipin, huwag niyo, huwag kayong tatanggi sa oportunidad just because feeling niyo matanda na kayo. Tama po ba?
That's right. That's right, Doc Anna.
Mm-mm. Ah, pero karamihan ng pangarap natin, minsan magugulat po tayo mga kapuso kasi naririnig lang natin yung mga bagets, yung mga bata na naka, di ba, naging successful. Pero actually, ma-, napakarami po nagsisimulang maging successful. And yung successful, ah, yung ina-achieve nila yung dreams nila, or kagaya ni Attorney Rose, di ba? Second career, third <laughs> career, fourth career, di ba? Um, karamihan actually sa forties, no? Sa forties, sa fifties talaga nakakamit, nakakamit.
Forties.
Um, masyado lang tayo kasi siguro na, di ba, kinukumpara natin dun sa mga stories na, oh, eighteen pa lang, <laughs> sikat na, eighteen pa lang, ganito. Lahat tayo, iba't iba ang pace, iba-iba ang speed, at sa iba't ibang, ah, edad, makaka-, magkakaroon tayo ng oportunidad, di ba? So, yun po.
Yes, Doc Anna.
Oo. So, meron naman po tayong mga ibang kapuso. So, medyo in between. Sabi niya, ikaw na mayaman, kahit uugod-ugod ka na, maaabot mo pa rin ang gusto mo.
<clears throat>
Ikaw naman na mahirap, hindi mo na maaabot ang pangarap mo kasi kahit magtrabaho ka para maabot mo ang pangarap mo, hindi mo na magagawa kasi may age discrimination. Diyan pa lang, restriction na yan sa pag-abot ng pangarap. Now, Attorney Rose, nung kayo'y nag-aaral, and maybe now, mamaya tatanungin ko po, how are you post-bar exam as an attorney? Nakaranas po ba kayo ng age discrimination?
Sa law school kasi, Doc Anna, walang age discrimination. They accept you as you, as who you are sa law school.
Mm-mm.
Pero na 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 nakon lang ako na na nakot lang yung attention ko, Doc Anna, dun sa sabi nila eh ah ah, dahil mahirap ka, ganyan, eh hindi mo na maaabot ang pangarap mo dahil pagkatapos mo ng ah, ano, na mag-aral, wala nang tatanggap sa'yo. Ang pagiging successful naman eh hindi employment, Ma'am ah, Doc Anna. Ang iniisip na, natin lagi eh, pagka natapos ka nag-aral mag-employ, it's not.
Hindi employment na ngayon ang dapat nating iniisip pag nag-aral tayo. Dapat isipin na natin paano ba gumanda ang, uh, hindi lang naman kasi money ang pagiging successful.
Mm-mm.
Ibahin na natin yung mindset natin na employment lagi employment. Tumanda ka na, wala nang tatanggap sa'yo. Hindi ganun eh. Pwede ka namang maging entrepreneur. Mag-aral ka kung paano, paano uh, ano, uh, mag-manage ng tao. O kaya, uh, uh, ayun, yung, ano yun, pagwe-welding, ganyan. Hindi naman kailangan mag-employ ka para magiging successful ka, no?
Mm-mm. So kung itutuloy natin kanina, di ba sabi natin, kung may opportunity, i-grab na po natin. Now, kung walang opportunity, pwede tayong mag-isip kung paano <laughs> gagawin.
I-grab mo na. Gagawa,
Di ba? Paano?
gagawa ka ng opportunity for yourself.
Mm-mm.
Yun ang ginawa ko.
Yeah.
Uh, nag-aral ako. So I created the opportunity for myself. Hindi yung hihintayin mo na lang din na pupunta sa yung opportunity.
Mm-mm.
No.
At saka si Attorney Rose ang proof na posible. Hindi madali. Di ba? Hindi natin sinasabing naging madali, no? Ang, ang pagkamit ng mga pangarap nyo, Attorney. And posible. Hindi naman porke mahirap, m-, m-, hindi na pwedeng mangarap.
Kasi
Kasi, di ba, ang pang-, ang pangarap, libre, no? Ang magpagsumikap, <laughs> kung kakayanin nyo, di ba? Yun yun. So, syempre, realistic din lang naman, di ba? Sabi nga natin kanina, yung iba, medyo, di ba, marami silang resources, so mas madali. Yung sa iba, kailangan talaga hugutin ang resources, di ba? Rumaket, humasil, dumiskarte, di ba? Kailangan hanap-hanapin, pigain <laughs> lahat ng pwedeng resources at opportunity. So, final message, Attorney Rose. Meron po ba kayong maipapayo sa mga taong, ah, katulad nyo na medyo may edad na, naiisip nila na medyo huli na para sa kanila na abutin ang kanilang mga pangarap?
sa mga pares kong may edad na, kung may maisip kayo na ikaliligaya ninyo sa mga huling sandali ng, ng ating buhay, gawin po ninyo na uh, yung hindi sapilitan, kundi uh, mangarap tayo na be realistic lang na ito lang ang kaya kong pangarapin at ito ang kaya kong gawin. Huwag naman tayong ma- ma- mangarap sa mga bagay na magiging imposible nating ma-attain. Kasi magiging stress lang yun sa atin, magiging pabigat sa atin. And then in the end, ma-frustrate tayo kasi hindi natin ma-attain kasi nga imposible nga na ma-attain natin. Kasi i-consider natin ang resources natin, ang health natin, uh, ano ang magiging outcome. Lahat dapat yun, balansehin mo lahat-lahat. At uh, pag na-attain natin yung maliliit na bagay, magiging happy tayo, uh, magiging uh, stress-free tayo at ang buhay natin maging health, health, healthful And we will have a long, long life.
Kaya mga kapuso, pagdating sa pangarap, okay, hindi po sa pag-achieve ng ating dreams tayo sasaya. Dun sa pagpupursue, kahit hindi pa natin na-achieve, basta pinupursue na natin sila kahit maliit o kaya talagang all-in, di ba? Either all-in tayong susubok o kaya, you know what, kahit hindi na siya career, di ba? Gusto ko pa rin siya sa buhay ko at pinupursue na natin. That is happiness too. So hindi natin kailangan, di ba?
Yes.
Hindi naman kayo naging masaya dahil lang nakapasa sa bar. Even just pursuing, learning new things, di ba? Is already happiness.
Yes.
Kahit mahirap at kahit araw-araw ay naisip natin, susuko na ba tayo? <laughs> That's part of happiness too, di ba? When you know you're doing what you want. So marami pong salamat, Attorney Rose, para sa interview na ito. I'm sure marami pong na-inspire sa inyong story. At I'm sure marami pa kayong pwedeng gawin, di ba? Ito na, sabi ko nga, it's not the end, passing the bar, it is just the beginning.
Yes, at yes, Doc Anna. Oo. Thank you so much, Doc Anna. You have, you are a great host.
Kung may gusto kayong pag-usapan, mag-iwan lang ng comment below or email us at sharekolang at g m a news dot t v. We're also streaming on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. Thanks for tuning in.